Ayun, isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga kadyano, katekram, mga ka-Sweet Mary. Ayan. Nandito po kami ngayon ni Tito Cesar po dito sa may Barangay Lourdes, sa bayan po ng Candaba, sa Pampanga po. Bali po, may tutulungan po tayo nga isang pamilya nga may tatlong anak. Ayan po. Ang trabaho po nila is nangangalakal po ng mga bote, mga tanso, ganun po. Kung pamilyar po kayo is na nagbabakal bote po, ayan po yung trabaho ni Kuya at ng kanyang pamilya po. Ayan po mga kadyano, magandang magandang araw po. Nandito po tayo sa Barangay Lourdes, ano?
Salapungan.
Sa Lapungan pa rin ba ito?
Hindi, Lourdes na, Lourdes po. Lourdes na. Lourdes na. Pulong Suba, Lourdes Pulong Suba.
Ah, Lourdes Pulong Suba.
Oo, Lourdes Pulong Suba.
Sa Pulong Suba po. Nandito po tayo para usapin, ano, meron naman tayong tutulungan Tito Cesar.
Si Joselito.
Tingnan natin kung karapat dapat pa talaga.
Oo, kaya siya napipisil kung karapat dapat tulungan talaga dahil nakita mo yung dinedede ng anak, tubig na lang, tsaka sukal. Pero masipag maghanap buhay, ah. Minsan wala, minsan mayroon. Pag kami nabibili mga kalakal, yun. Makakapag-uwi ng pera, ganun.
Ano po mga pangalan niyo po?
Joselito Mariano Rafael.
Joselito Mariano Rafael, ang haba po ah.
<laughs> Rap-rap na lang, oh, rap-rap. Ano, palayaw ko lang yun, palayaw.
Yung apelyido niyo po?
Rafael kami, Rafael.
Rafael. Ilang taon na po kayo?
29 na ako.
Ano po pong pwede ko maitawag sa inyo?
Ano na lang, rap-rap na lang para ano.
Ayan, si Kuya Rap-Rap po.
Yan, salamat po.
Ano po nga pangalan ng asawa niyo?
Si Ninya, Ninya Suba.
Suba rin kami.
Ah, Suba. Ah. <laughs> Kamag-anak nyo.
Mabuti nadatnan ka namin ngayon na hindi ka nangangalakal.
Wala po kayo.
Hindi, galing na po ako ng alakal. Ngayon, eh, nakapagbenta po, eh, medyo kumita lang ng konti. Ngayon, nagbabaklas na naman para maibenta, para may pambiling bigas, tsaka ano.
Kinakalas mo pala, ano? Oo. Nakakamagkano ka naman yan sa araw pagka ano?
Minsan, Minsan nakakadalawandaan lang sa ano.
200 lang.
Pagka yung walang-wala.
Minsan talaga, 100 lang ganun.
Ayun. Medyo may pambiling bitsit tsaka sukal, ano?
Ano po yung pinakamalaki niyong na kinita?
Minsan nakaka-500.
Swertihan lang po. Ano?
Swertihan lang.
Pero bira lang siguro 500.
Bira lang, hindi naman araw-araw.
Oo.
Araw-araw.
Oo.
Eh, kaninong kulong-kulong yung gamit mo? Ito.
Yan sa boss ko yan.
Taga Mandili.
Taga Mandili.
Oo. Hmm. Ah, ganun ba? Ang ibig mo sabihin, oh, pagka kumita ka, doon bibili ng gamit sa bahay, tsaka bigas.
Doon bibili ng gamit sa bahay tsaka bigas. Ngayon eh, nakabili naman ako kahit 2 kilo sa kinita ko kanina. Kaso eh, pambiling gatas wala pa.
Medyo kumita ka kanina pagka maraming kalakal, ano?
<laughs> Opo.
<clears throat>
<clears throat>
Bali, ilan na ba yung anak ninyo, Raprap?
Tatlo po.
Ilan taon na yung panganay mo?
Yung panganay ko po 7.
Ito po.
Ito.
Ah, yan 7.
Eh, itong bunso.
Tatlo po. Saan po yung isa?
Opo. Nandun po isa eh. Nasa galaan po eh.
Malaki. Ilan taon yun?
Kinder, kinder.
Ah, kinder.
Hindi kaya kabagay niya pagka, ano ba yung tubig tsaka asukal?
Nag-aaral.
Tubig tsaka asukal.
Sanay na siya sa ganyan.
Eh, pag wala po talaga, ganun po talaga eh. Wala akong maano, may supply. <laughs>
Pero minsan nagagatas din niya pag kumikita ka.
Opo, pag kumikita po, binibili ko naman gatas.
Oo.
Kahit na yung pa 12-12 lang na gatas.
Ay, yung nakapak.
Yung naka-repack lang na maliit.
Ano, Bear Brand o?
Bear Brand.
Oo.
Ano po ba tinapos niyo, kuya?
High school lang. Undergraduate lang ako.
High school graduate.
High school graduate lang.
Pwede naman yata mag-apply sa kanya, eh, mga high school graduate.
Oh, pwede. Kung meron siyang bagger na malalapitan.
No, mahirap.
Kasi sa hirap ngayon ng buhay, marami nakatapos pero walang trabaho.
Oo, marami-rami rin.
Totoo yun.
Mga degree.
Totoo yung sinabi niya po si Char.
Iba nga, professional pa.
Professional pa.
Kaya walang mapasukan ng trabaho sa dami ng ano.
Lalo na dito sa probinsya, mahirap maghanap.
Ay, oo. Lalo
Mahirap talaga.
Puro sa bukid lang.
na rito. Puro bukod lang.
Pagka sa Maynila naman po, mapapalayo kayo.
Kasi
Ay, mga palayo po.
No.
<laughs> Hindi mo makikita yung ano nangyari sa pamilya mo.
maganda rin dito sa probinsya natin kung halimbawa masipag ka, may kaunting lupa ka, pwede magtanim-tanim na kahit pang-ulam lang, ganun.
Opo, yun. Opo.
May sitaw, okra, di malaking bagay na eh. Kung tutulog-tulog lang, eh lalong kakalam yung sikmura.
Ay, oh, totoo po yun. Kakalaman si kumura mo. Kaya ngayon, kahit nagbabakal bote lang ako, araw-araw, lumalabas ako para lang meron iano sa pamilya.
Oo.
Kahit na makapambili ka lang bigas sa kaulam, may raos mo lang araw-araw. Kasi yun lang ang kailangan ng mga bata eh.
Kasi sa awa ng Diyos, hindi ka nagkakasakit kahit na mainit eh, nilulusob mo yung init ng araw para mairaos mo lang yung mga pamilya mo.
Hindi ka nagkakasakit. Opo. May raos mo lang yung pamilya mo.
Ano? Oo. Sa hapon, hindi ka na lumalabas.
Ayun po, nangangalas na lang po ako.
Ah, magkakalas ka na lang sa hapon.
Tapos para ibebenta ko na lang dito ulit.
Sa umaga, so rolling ka ulit.
Pag umaga, ro-rolling na po ako. Sa Lapungan, minsan Mandili, minsan nakakarating pa ako Mapaniqui.
Ano oras ka umuwi?
Minsan po, umuwi ako alas 12.
Kasi po, 12:00 po ng ano, ng
12.
Tanghali.
tanghali.
Yung kalakal mo, naibagsak mo na sa Mandili.
Naibagsak ko na po sa Mandili.
Ah, naibagsak mo na.
Yung dapat kalasin, kinakalas mo rito.
Opo, kinakalas ko po dito.
Kaya yung mga tanso, ano?
Opo, yung mga tanso-tanso po, ayan.
Ang pangalan mo nga? Mrs.
Ah, Ninya.
Ay, mga Ninya.
Tawagin niyo na lang po sa Giselle, yan.
Giselle.
Giselle.
Ah, Giselle.
Ilan taon na pala siya?
26, eh 27 po.
Hmm. Ano po nga tinapos niyo po?
Grade 2 lang po.
Ah.
<laughs>
Hmm.
Eh, naman kahit na mababa ang pinag-aralan.
Hmm.
Sa may respeto sa kapwa.
Pagagalang at sa mga kaharap. Yung iba eh, nagmamataas. Pagka alam na mataas ang pinag-aralan nila, hindi na marunong gumalang eh.
Hmm.
Hmm. Yan, masipag din niya, kasama ko nangangalakal.
Yung pinakamahalaga sa lahat.
Isa lang.
Tapos si sir, masipag din niya kasama ko sa pangangalakal, tinutulungan ako.
Dapat yung bata, hindi mo na sinasama.
Yun nga eh.
Mainit.
Kasama mo ba yung bata, ano?
Wala. Opo, eh, ayaw magpaiwan po, eh, ayaw magpaiwan.
Ayaw ba walang mag-aalaga?
Nasanay po sa nanay niya, lagi nakabitbit.
Iwan ka na na. Na.
Ah, ganun.
Hmm.
Nakikita ko, kasama yung bata niyan eh.
Yun nga po, eh, ayaw nga po magpapaiwan eh. Gusto ko man iwan.
Nadadala niyo naman po sa center yung mga anak niyo po.
Opo, nadadala po namin sa center.
Ah, buti naman.
Pagka,
Hmm. Yung pinakamahalaga yung mga bakuna, ano?
Oo.
Mga bata.
mabakuna, opo. Mga naka-center po yan, mga yan.
Hmm.
Oo, alagaan niyo sa inject.
Inject, opo.
Oo, napaka-importante.
Pagka may inject po, schedule na inject, kahit na kalahating oras lang, inaabala ko yung ano ko para lang,
Libre naman sa center, ano?
Kung ano ba ang pwede namin maitulong sa inyo kung halimbawa?
Ay, <laughs> hindi, hindi.
Huwag lang aircon, ha? Mainit na yun.
Sa akin naman po, kung ano yung maitulong sa akin, basta po, ano, tatanggapin ko po kahit na ano pang tulong yan. Hindi naman po natin kailangan mamili sa tulong.
Huwag lang aircon.
Siyempre, <laughs> yun nga po eh. <laughs> Basta po tinulungan po ako, malaking bagay na po sa akin yun, kahit na
Ah.
Oo.
maliit na tulong lang, importante po, natulungan po kami. Ako po yung lubos na nagpapasalamat na ron. Po.
Hmm.
Oo. Sa ba yung dating probinsya mo pa?
Paranaque po ako eh.
Parañaque.
Paranaque.
Paranaque.
Ah, galing ka Maynila.
Apo, galing Maynila.
Ah, may
Bali, 10 years na ako naninirahan dito.
Hmm. Oo.
Kung ano yung, siyempre, di naman ako sanay kasi sa mga bukid eh. Kung sanay lang ako, aaraw-arawin ko eh.
Ano po naging trabaho niyo sa Maynila?
Ano po, pedicab driver lang ako dati.
Ah.
Pedicab driver.
Saan kayo nagkita ni Mrs. mo?
Sa Angeles po.
Ah?
Angeles, nagtrabaho din siya raw.
Apo, nung dating sa Angeles, naging traffic enforcer naman po ako nun.
Sa Angeles, ah.
Doon kayo nagkita ngayon.
Opo.
Ano trabaho ni Mrs. mo raw?
Ah, kasambahay.
Nagkita kayo.
Opo.
Nung makita mo siya, nabigani.
<laughs>
Hindi mo na pinaya.
Hindi. Ah, hindi na po eh. Kahit mahirap lang ang buhay ika, basta nagkasama kayo ng maayos, konting problema, unawaan, gano'n.
Oo.
Hindi naman kailangan dinadaan sa mainit ang ulo ta's mainit din ang ulo mo.
Yan ang maganda dyan sa...
So, Tito Cesar, pwede yung makita yung bahay niyo po.
Oh, sige pa.
Opo, puwede po.
Tara tayo, Tito Cesar.
Saka yung pinanganap buhay niya. Tik na yun, mabibenta.
Ayun po, opo. Nabebenta naman po.
Oo.
Tutunawin lang naman ng ano,
Tutunawin lang din po nila 'yan.
Yung bantang suno electric pan, inano mo pa, kinakalas mo pa.
mga pabrika.
Opo, kinakalas ko 'yan na kanina pa opo, kanina pa po ako nangangalas simula
Karami palang trabaho, ano?
Kasi ihiwalay din kasi sa junk shop yung mga tanso na yun.
tanghali. <chuckles> Opo, hiwalay.
Yung tanso, wala eh.
Hiwalay po 'yan tsaka yung mga bakal.
Yung, ano na, yung sink, ano, sink yun eh.
Opo,
Hindi bakal.
Ayan po mga kadyan, ito po yung ginamit niya sa pangangalakal na tricycle. Ayan po yung kanilang bahay, mga kadyano.
Sige po, pasok po.
Ito kusina na po. Tapos, kwarto na po agad. Ano?
Opo, ito po kwarto.
Ayan po yung kwarto niya, napakaliit lang po. Barong-barong po.
Opo, sige po.
Ay dito po, sino po na nakatira?
Biyenan ko po. Biyenan ko.
Napupuno niyo naman po pag nangangalakal kayo.
Minsan po napupuno, pero minsan hindi. Minsan talaga matumal po talaga, dumarating po sa araw 'yun. Hindi naman natin masisi yung araw.
Pag gaganon po, sayang po yung gasolina, ano?
<laughs> Opo, yun nga po. Yung minsan po yung kikitain mo napupunta lang sa gas, 'ala rin.
Kaya.
Kaya minsan po umuuwi ako wala naman akong kita. <chuckles> Katulad ngayon, eh, medyo mababa lang, naka-100 lang.
Pero po pagka nangangalakal, may nakikita rin po kayong buo pang electric fan.
Minsan po, meron pa po. Katulad niyan meron pa akong nabiling electric fan, pinalitan ko lang ng capacitor. Capacitor lang pala yung problema niya.
Suit mo ah, kasya sa yan. Bago? Saan galing? Sige nga.
Wala, kung hindi mo na makakalasin 'to, sayang din. Kaya kahit hanggang gabi kinakalas ko talaga 'to.
Sino bigay nito? Bago?
Hindi ka rin po nakapahinga, gano'n din ano po, namamaklas ka rin, eh. <chuckles>
Ayon!
Pangarap niyo po sana kung sakali, hindi kayo napunta sa ganito.
Tamaga!
Pangarap ko na
Tamaga! Sa'yo yung bagong bag na yon?
Yung career po, mga profession po.
hindi, ang pangarap ko po talaga sana kung may pera lang ako, magnegosyo.
Tunak! Tamaga, sa'yo yung bagong bag na yan?
Yun sana yung balak ko, magnegosyo.
Tamaga! Sa'yo bag yon?
Mga kahit meron ka lang sanang yung pangtinda ng fishball, yung parang ano, kariton, yung gano'n, o kaya ano man lang, yun sana yung plano ko sa buhay ko dati pa.
Ah.
Yung kahit na yun, sigurado kasi doon may kikitain kami.
Pero nung bata po kayo, ano po nga pangarap niyo po sana?
Nung bata pa ako, balak ko po sana noon, ano ako, magpupulis, kaya lang di ako nakapagtapos.
Oo. Hmm.
Kaya ngayon,
Mahirap na rin po.
namasukan man ako dati, security guard, kaya lang, di pa rin kaya ng pera dahil sa baba ng gwardiya ngayon.
Opo. Medyo mababa na po.
Tapos, minsan, isang buwan di ka papapasweldohin.
Ay, ganun po.
Opo, nababaon ka na sa utang bago ka pa.
Kaya pala sa mga nakikita ko sa mga kay Raffy Tulfo, pag ano yung mga security guard natin, laging parang kulang yung sahod, ganun.
Opo.
Tapos delay lagi.
Opo, delay lagi. Opo, karamihan po talaga sa gwardiya ganun, delay po talaga. Minsan nga, swerte ka na lang po makatagpo ka ng agency na matino. Yung bawat kaya, papasweldohin ko talaga kada buwan.
Minsan, minsan pa yata may overwork yata, overtime, ganun.
Minsan, kinsenas. Opo, overtime. Hanggat pagka hindi pumasok yung kasama mo, pagka hindi bumalik yung ano mo, yung kasama mo, pag hindi pumasok, obligado, dudutihan mo pa rin siya kahit napuyat ka.
Kahit na overtime na, lagpas na sa overtime.
Kahit, opo, kahit lagpas sa overtime. Pero wala namang bayad yun.
Hmm. Ah?
Ganun po karamihan, walang bayad.
Walang bayad.
Wala pong bayad. Kaya nga po umalis ako sa paggagwardiya eh, kasi naranasan ko na po yung ganun.
Ano ba yun?
Nag-overtime ako, hindi ako binayaran.
Walang bayad.
Opo.
Yun, thank you na lang.
Yung thank you na nga lang. Yun nga, pagod din kasi, puyat, tsaka pagod.
Grabe na.
Siyempre sa maghapon, tsaka sabi mo maghapon hanggang gabi, pagod ka na rin po nun.
Paano po kung sakaling iniwan niyo po yung pag-duty niyo doon, tapos walang papalit?
Hindi po, ako po, bago po ako umalis doon, mag-resign muna po ako. Kung pag halimbawa katulad nung nangyari sa amin na ganun, mag-resign po ako. Bago ako umalis, kailangan meron na akong kapalit.
Pagka po umalis po kayo, kunyari duty niyo, tapos na yung duty niyo, tapos walang kapalit, parang may penalty po yata yun.
Hindi po kayo, opo, hindi po kayo papayagan, pipilitin po kayo.
Tapos walang sahod, tapos may penalty ka.
May penalty, hindi ka naman po sasahuran.
Napaka-unfair naman nun.
Halimbawa po, duty mo ngayon, hindi mo ginutihan. Pipilitin ka po nilang makapasok. Ngayon, pagkadating sa sweldo, iipitin ka nila. Ganun.
Napaka naman nila.
Opo, iipitin ka po nila. Kaya, ilan na po ang agency na pasukan ko sa San Miguel, di naman po umasenso. Kasi sa kanila rin naman, hindi naman sa akin.
Pero naghuhulog po kayo, meron po kayong SSS na nun.
Hindi po, wala pong SS eh. Kolorum po yung napasukan ko eh.
Ay, kaya pala.
Ah, kolorum.
Pero pwede naman po kayong mag-apply sa ganun kahit na wala po kayong trabaho. Hulog-hulog. Kung sakaling tumanda na po kayo, pwede, yun po yung pagkukunan nyo.
Mm, yun po sana yung plano ko, makumpleto ako ng ano, papel, pati SS, Pag-ibig o ano man.
Hmm.
Para halimbawa man, di natin kasi masabi ang panahon, mawala man tayo sa mundo, meron tayong maiwan sa mga pamilya natin, sa anak natin.
Opo. Ah, sa mga anak niyo po. Mm.
Yun po talaga yung plano ko.
Mm.
Kaya lang, siyempre, wala rin akong alam sa mga ganyan pang bagay. Tulad niyan, wala naman din akong pera. Kailangan kasi bago ka kukuha niya, may pera ka rin dala.
Mm.
Ako po, katagal ko na rin talagang gustong magkaganyan dahil pinakaimportante po sa lahat ayun.
Opo,
Hmm.
Ay, magpipinsan na kayo rito, ano?
pagka parang may mangyari, ano po.
Opo, oras na may mangyari man sa'yo, yung matigok ka man, meron kang maiwan sa mga anak mo. Katulad kagabi, buti naka-recover ako, medyo mataas kasi dugo ko.
Mm.
Eh, siyempre di natin maano sa init ng panahon, eh, umikot ang paningin ko kagabi, nagpapresyon na lang ako roon sa ano, eh, tumaas pala ang dugo ko, 167/97.
No. Wala po ba kayong kwan, iniinom na gamot?
Wala pa, oh, yun nga ang plano ko.
Wala.
Plano ko nga sana magme-maintenance ako kaso wala rin, kulang, eh.
Nagpa-check up, ganon.
Yun nga po yung plano ko, magpapa-check-up ako sana para maresetahan ako ng gamot.
Mm.
Ngayon kung kahit paunti-unti baka makabili ako.
No.
Ilan yung kapatid mo rito?
Kasi kailangan ko rin mag-maintenance sabi sa akin, eh.
Kailangan talaga. Ang bata nyo pa.
Ayun nga, eh.
Ay.
Lahi po kasi namin talaga high blood.
Ay, rito.
Yung tatay ko namatay na rin sa ganyan.
Sa Riverside.
Oh.
Inatake na lang po.
Yung misis nyo po, baka may high blood na rin yan.
Ah, hindi naman po siya, eh.
Ah, wala pa. Healthy pa naman po.
Wala naman po. Opo.
Yung mga anak nyo po, wala po bang nagkakasakit?
Yung anak ko po, yung minsan po meron kaya lang nabibilhan naman po natin kahit gamot-gamot lang.
Paminsan-minsan lang.
Opo, minsan po pagka yung katulad ng mga anak ko hinihika, ang gagawin ko dadalhin ko sa ospital para ma-check-up siya kung ano yung puwedeng gamot na inumin.
Mm.
Kasi yung meron ako diyan dalawang anak may mahinang may asthma.
No. Ah, may asthma pa.
'Yan dalawa, yung dalawa kong babae may hika 'yan.
Oo.
Minsan po 'pag nakasumpong 'yan, isang linggo dalawang araw nakaganon, nakahiga lang do'n sa bahay.
Mm. Ilang taon na po kayo nagsasama ni misis?
Salamat pinainom mo ako. Kailangan sa senior yan.
Ah, matagal na rin po, ano siguro 10 years na rin.
Matagal-tagal na rin pala.
Opo, eh, siyempre katulad ng sinabi ko, kaya kami nagtagal kasi sa unawaan, hindi kami nagkakasakitan.
Mm.
Lalong-lalo na ako, di ko naman siya kayang saktan, siyempre una sa lahat, 'di bakit sasaktan mo siya, para saan?
Bigay ng tatay mo. Sila Tiring.
Kaya katagal namin nagsama dahil alam naman niya yung ugali ko.
Oo.
Hindi ako marunong manakit, maaari pa ako nadadagukan. <laughs>
Si Commander, ano?
Ah, kay Commander.
<laughs>
<laughs>
Nung araw, kinukwento ni Mrs. yan si
Yan na lang po muna.
Opo.
Kalakal nila ito, yung pinaka hanap buhay.
Ayun po yung mga kalakal nila.
Salamat na lang po. Salamat na lang sa tulong niyo.
Mm.
Basta sir, maraming salamat po sa'yo.
Pagka natuwa po yung mga viewers natin, baka po mapasementohan natin yung kanyo.
Sana naman po rin alam,
Mm.
Ang bahay pala nila, ano?
Opo.
yung bahay ko ano lang eh, <laughs> tagpi-tagpi lang ng yero yan.
Tagpi-tagping yero po, tapos mga plastic.
Hmm.
Kung lulubin ng Panginoon Diyos na talagang may tutulong na ano.
Opo, yun nga po. Sana nga po
Oo.
malaking tulong po sa amin yan kasi talagang kami walang-wala talaga. Yun lang pinagkukuha namin.
Kasi mga Pilipino, pinairal yung habag. Pagka nakikita yung kapwa na talagang nangangailangan ng tulong.
Opo, yung hapag po. Opo. Ako, kailan lang ako nagpunta ulit kala po si sir. Simula nangangalakal ako, nakita siguro niya po si sir yung
Hmm.
Tsaka kung tumulong ka man,
kabuhayan ko.
Hmm.
nakakakuha ka na sa kapwa mo.
Bukas kunin yung kalakal ko ron.
O sige po, pupunta ako rin bukas mga tanghali.
Mahigit pa sa kwan nyo, makukuha nyo.
Oo. Hindi, hindi.
So ayun nga pala mga kadyano, nakalimutan ko lang or baka di po nasama sa video. Bali po sa bahay po nila isa, may tatlong pamilya po nga nakatira doon. Yung pinasok ko lang po kanina yun yung pinakabahay po ni na Kuya Raf. Ayan. So ayan po mga kadyano, sa tingin niyo po, karapat dapat po ba nga tulungan si Kuya at ang kanyang pamilya? Mag-comment lang po kayo sa baba, ayan. At huwag niyo na rin pala nga kalimutan nga mag-subscribe at mag-like sa ating mga video, tsaka wag po kayo nga mag-i-skip para po matulungan po natin sina Kuya Raf, ayan, at ang kanyang pamilya po. Ayan, maraming maraming salamat po sa panonood at mag-iingat po tayong lahat mga kadyano. Bye-bye!